Magandang tanghali po guys. Ay hapon. Magandang hapon po guys. Araw-araw po dito sa Japan, Fukuoka ay dito sa amin sa Omimachi ay araw-araw umuulan. Kaya hindi tayo makapaglinis sa ating backyard at hindi tayo, tignan yung aking pinangisda ay yung aking daing ay ewan ko kung okay ba to kasi walang init. Ayan, nangisda po kasi tayo sa ating previous video, di ba? Yun. Ay, kasaway ang palad ay hindi maganda yung panahon lagi dito sa Japan, Omimachi. Kaya wala tayong magawa. Kain, tulog at maghihintay kung may order sa online at may bisitang mamimili sa bahay guys. Tingnan niyo yung aking backyard. Simulang umuwi ako ng Japan ay hindi ko talaga malinis-linisan ang aking backyard dahil sobrang lakas ng ulan. Ay laging araw-araw umuulan. Pag wala namang ulan ay yung nakaraan, nangisda kami ay may schedule naman sa hospital at ganito ganyan. Pero kadalasan talaga umuulan guys. Hindi ko alam kung magtatanim na ba ako ng malunggay. Buto natin, buto-buto natin guys. Hindi pa nalinisan yung ating lupa na ilalagyan natin sa ating mga pananim. Ayan. So ito yung ating mulberry tree. Mulberry tree natin ay may mga bunga na siya. Ayan. Ayan yung kulay itim na abubot. Ayan yung pong bunga niya. Kaso, iwan ko lang kung marami ba tong bunga kasi kinalbo ko to eh. Ayan. Kinalbo ko to. Yung ating mulberry. Ganyan na siya at wala. Patay pa yung mga halaman natin. At itong mga damo. Ayan, ang daming damo, di ba? Kahit ito ay bato. Kahit ito ay bato, guys, may damo pa rin. May mga damo. So, naglabasan na yung mga halaman kunti at ayan. So, hindi pa tayo nakalinis kasi doon pa tayo sa harap nakalinis ng nakaraan. Ayan. So, ang aking saging din, hindi ko din nalinisan.
Dito na garden guys, oh. Wala kasi talagang umuulan araw-araw. Ayan, yung ating cherry tree na kinalbo ay buhay naman siya. Ayan, ang ating lukwat, buhay din. At sana hindi siya, sana mamunga siya. At yun, namatay yung ating panglagay sa altar na dahon. Nasunog yan kasi dito ako nagsusunog. Ang ating kiat-kiat ay hindi na naibunga siya pagdating natin dito, nakain ko. Kaso yung kunti lang dahil hinarbis na ng aking mga kaibigan at customer na rin nung before ako umuwi ng Pinas. So ang ating miracle fruits ay nag-uumpisa na rin. Ayan. So kailangan nating maglinis ng mga damo para pag namunga na sila, wala tayong makikitang ahas. <laughs> Kasi ang ahas ang labanan dito. Tingnan nyo, napakadumi ang aking backyard guys. So ngayon ay pupunta ako sa, kasi nagkaroon ng corona ang aking anak. Pero gumaling na. Gumaling na siya, ilang araw lang. Hindi masyado tumatalab sa kanyang katawan. Pero nagkaroon siya ng corona talaga guys. Ayan, kailangan ko pang i-trim dito. Ayan, di ba? So mamalengke tayo ngayon gamit ng aking sasakyan. Solo ko na yung aking sasakyan ngayon guys dahil may sariling sasakyan na na aking anak. So yung pula kong sasakyan, wala, nabenta na. Ito yung kapalit, puti. Ayan. So, mamalengke tayo. At mamaya uli. Ayan na po siya guys. Malapit na po tayo sa supermarket. Una dito po tayo sa maganda bilihan dito sa Trademark dahil maraming mapagpilian na gulay at mura. Kaya dito ako bumibili. So dito tayo bibili ng gulay. Titignan natin kung anong mayroong gulay dito guys. Minsan kasi mayroong gulay na pichay, yung sa atin na pichay guys. <laughs> Kaya dito ako gusto ko dito. At marami silang mapagpilian na prutas. Kaya try natin sana. Sana na meron.
Ito yung aking paborito, yakimo. Kaso, hindi na siya mainit. Diba? Ang daming mapagpilian. Kaso meron pa akong strawberry. At dito yung prayer room, prayer na, ayan, diba? Maraming mapaghalaman. Mahirap pag may diabetes guys kasi iwas-iwas sa mga ano. Nung wala pa akong diabetes, napakahilig ko ng prutas. Nasobra na ako ng kain ng prutas. Di ba? Ang mahal na po ng bilihin dito sa Japan. Ito yung saging sa amin doon sa Mindanao. <laughs> Diba? Mahal din ang avocado. Lahat mahal. May sweet corn. Ito yung bibilhin ko kasi mura siya dito. Kasi magyakiniku kami. Magkakain kami ngayon ng aking anak. Diba? Mura lang siya dito. Itong garlic. So, meron pa akong garlic doon. Itong sibuyas ay wala yung pichay guys. Sunny lettuce. Gagawa tayo ng Vietnam food. Ayan. Yan lang aking bibilhin at saka ano pa. Kalabasa nila ay matamis. Wala yung pichay guys. Naku, napakalaki yung kamote oh. Wala. So, Ating bibili. Yung ano, hipon. Nagustuhan ng aking anak yung hipon. Ito yung aking, ay hindi pala ito iwasi. Parang kagaya ng aking nahuling isda. Di ba ang daming mapagpilian na isda dito? Ano to? Ayan. Ano, hipon. Hipon yung ating gagawin. Ito. Nagustuhan ng aking anak yung ano, Vietnam Yuri. May dilis. Ito yung aking nakuha guys, Aji. Mura lang pala oh. 300 yung binta ko pero 12 pieces na siya. Ito ay apat na piraso pero malalaki. Pero sa akin 12 pieces ay 300. Mura na din pala yun. Kaya makamura na pala ang aking mga suki. Ano to? Diba? Ano sila? Kung ano-anong mga isda, diba meron? Marami din ditong mga karne. Kaso doon ako bibili sa kabila, malapit sa bahay kasi masarap talaga doon ang karne at iba-iba ang ano lasa. Kahit mahal doon, okay na. Ah. Hello guys, andito na ako. Nakabili na tayo ng gulay. So punta naman tayo doon sa bago uwi ako, madaanan natin yung Joint 2 supermarket. So doon yung pinaka, dito sa aming lugar sa Omimachi, doon yung pinaka masarap na karne. Karne. At doon tayo bibili kasi magyakiniku lang ako sa bahay ngayon guys. Yakiniku. So uuwi tayo at doon tayo mag continue sa ating pamimili. Ayan, alam nyo you guys, tingnan niyo. Alam nyo guys, yung, ayan, yung umandar na sasakyan.
Diba, bad weather ngayon? Kahapon at nung nakaraan pa yan, nag-uulan. So, yung aking daing na isda na binilad ay hindi, ewan ko kung okay ba yun. Ayan lang, may lumabas na puting sasakyan, yan na yung supermarket. Maya uli, guys. Hindi na ako magdala ng payong. Wala, wala na. Sagabal yung payong, guys. <laughs> Ay, sana wala akong kakilala dito makita. Yung Japanese na naalok ako sa relihiyon nila. <laughs> Ayoko doon. Ayoko nung kausap nun. Masyadong ano, ang kulit. Tapos pumupunta pa ng bahay. Hala, ano to? Naka ano? 780. 780 guys, oh. Lahat carrots. Unique din yung parang biglang sumakit yung ulo ko. Anong nangyari? Wow! Guys, ang haba ng talong. Oh my goodness. Yun ang normal na talong. Ito ang haba. Hala, ang haba ng talong. Mga Japanese guys. Iba't ibang klaseng kamuti, oh. Bibili kaya ako tapos ipapaugat ko ba? Ay, itanamin ko. Ayan, iba din to, oh. Ito, iba to. Ito masarap bilhin natin. Wow, ichigo, ichigo. Meron pa akong strawberry. Diyan, yan ang karne na bibilhan natin, guys. So, nakabili na din ako ng karne. At naghihintay na yung aking pasyente. Gutom na siguro siya. At gutom na din ako. Mag-aalas 6 pa naman dito sa Japan. Kaso gutom na ako. Pag hindi talaga kumpleto yung kain mo sa isang araw, kasi wala akong agahan kanina. Ang gising ko kasi alas 10, malapit na mag alas 11. Natagalan ako dahil nag-i-edit ako kagabi ng mga video pa i-upload ko sa YouTube. Ano kasi guys, ito na nung nandun ako sa Pilipinas, ang aking cellphone na hindi gumagana, kaya hindi ako na masyado nagpo-post kasi hindi siya gumagana talaga. Hindi ko makukuha yung aking mga video. At full memory siya, kaya nakalock yung mga <laughs> video ko guys. Ayaw gumalaw. Ayaw siya ma-edit. Hindi siya ma-edit din. So kaya Kailangan ko ng bagong cellphone. Kaya pagdating dito, ayan, may nabili naman, naghihintay sa akin yung bagong cellphone na matagal na nila binili. Maraming salamat sa nagbili sa aking cellphone. Pero hindi naman ako nagbabayad yung cellphone ko. Ano siya, baka sasabihin na naman ng iba dyan na, wow, mayaman talaga. Hindi po ako nagbabayad at hindi sa kumpanya po, yung kumpanya po namin. Doon kinakaltas sa kita ng aming kumpanya yung binibili ng cellphone. Para alam nyo guys, dito sa Japan, pag meron kang sariling kumpanya, bibili ka ng sasakyan, bibili ka ng kung ano-ano, basta naka ano, konektado sa trabaho mo, ay ikakaltas lang yun sa kita ng kumpanya mo. Tapos para maliit yung babayaran na tax, guys. Ganun ang style ng ibang Hapon, guys. Ayan. Yan lang masabi ko. Tapos ayun, meron na akong cellphone kaya pinalitan ko ng aking cellphone. Kaya ngayon, pwede na, naano ko na, nakuha ko na yung mga dati-dati, yung Pasko, yung mga video na mga nakuha ko sa, lumalabas na siya ngayon. At ayun, kaya minsan lang ako nag-upload pa rin kasi nakakapagod talaga mag-edit, guys. <laughs> Nakakatulog ako. At yung nakaraang araw, mahaba yung ating ano, pag-vlog. At ayun, na-upload ko ay mahaba masyado kasi gawa memories ko yun sa aking brother at sa aking sister-in-law. Sinasadya ko yun kasi wala akong ibang paraan na masave siya forever na makikita sa pagtanda namin. Kaya nandito na tayo at hanggang dito na lang. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Hanggang sa sunod nating hanggang bukas uli. Wag sana kayong magsawa sa aking